Dead on the spot ang sarong motorcycle rider matapos nabanggaon kaini ang kasabat na truck sa Purok kwatro, Barangay San Vicente, Castilla, Sorsogon. Pasado alas tres y medya nin hapon kan bispiras nin Pasko. Napag-araman na residente kan Barangay Milagrosa, Castilla, Sorsogon ang nagadan na labing-walo anyos na motorista. Mantang minor injuries naman ang sinapo kan twenty-four anyos na backride kaini, na residente kan Barangay Aplaya, parehong banwaan. Sigun kay Police Corporal Abigail Loma, tagapagtaram kan Castilla Municipal Police Station, gikan Davao City pasiring kuta ang truck sa Manila, ngani magdeliver kan mga pangarga kaining batag. Alagad pag-abot sa pinangyarihan, kinaong kan kasabat kaining motorsiklo ang linya kaini na nagresulta sa nasambit na diskwido.
Yung motorcycle po kasi, pababa po yung daan nila, kaya mabilis po sila. Tapos yung truck naman po, yung daanan nila pataas, kaya mabagal po yung, yung patakbo lang. Bali yung mabilis po, yung motorcycle po.
Dugang pa kan pulisya nakainom ang biktima kan maaksidente, mantang pigkukonsiderar accident-prone area ang lugar kan pinangyarihan.
Wala po sa ating mga motorista na, ah, mag-ingat po tayo sa, ah, pagdadrive o pagmamaneho sa daan. Ah, kung maaari ay kung nakainom ay wag na muna magmaneho o magpahinga na muna sa kanilang mga tahanan. At sa mga daan ng kurbada, kung pwede magdahan-dahan tayo para hindi tayo mag-overshoot sa daan.
Dai naman sinangat ang paningkaso ang twenty-nine anyos na driver kan truck. Sa presente, nakapatente na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya, mantang padagos man na nagpaparay sa ospital ang backride kaini. Mientras tanto, sa mismong aldaw kan Pasko, sarong motorista man na nadukayan na duguan, asin dismayado sa tinampong sakop kan Barangay Bunga, Legazpi City. Binisto ang biktima na si Jonathan Mabalon Bea, residente kan Rawis, Legazpi City. Tulos man na pig-akudiran ang biktima asin ipigdara sa pinakaharaning ospital. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.